Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Mara Hautea Schnittka ipinanganak noong ika-19 ng Marso taong 1995, na kilala bilang si Julia Montes, ay isang artistang Pilipino. Kilala sa paglalaro ng malalakas na karakter na babae at mga romantikong lead sa isang hanay ng mga genre sa buong pelikula at telebisyon, nakatanggap siya ng iba't ibang mga parangal, kabilang ang isang FAMAS Award, dalawang Gawad Tanglaw Awards at isang Box Office Entertainment Award. Oo! Pinangalanan siya ng magazine na isa sa mga pinakamaimpluwensyang celebrity sa Philippine entertainment. Ginawa ni Montes ang kanyang screen debut sa Sana Ay Ikaw Na Nga ng GMA Network 2001 bilang isang child actress at lumabas sa ilang mga patalastas sa telebisyon. Pagkatapos ng kanyang paglipat sa ABS-CBN, una siyang naglaro ng mga batang bersyon ng mga karakter sa ilang serye sa telebisyon tulad ng Hiram, 2004, Ligaw na Bulaklak, 2008, I Love Betty La Fea, 2008, at kalaunan ay naging bahagi ng gag show, Goan, Bulilit, 2005-08. Ginugol niya ang susunod na ilang taon sa paglalaro ng mga sumusuportang tungkulin sa iba't ibang palabas sa antolohiya at sa wakas ay nakakuha ng malawakang pagkilala bilang Clara del Valle sa muling paggawa ng Mara Clara, 2010-11. Sinundan ito ng teen drama series, Growing Up 2011. Sumikat si Montes matapos na ipares kay Coco Martin sa seryeng Walang Hanggan, 2012, bilang Caterina Alcantara, kung saan siya ay kinilala bilang prinsesa ng Philippine Television sa 44th GMMSF Box Office Entertainment Awards. Mula noon ay naitatag niya ang kanyang sarili bilang isa sa pinakamatagumpay na aktres ng kanyang henerasyon sa telebisyon sa Pilipinas, na pinagbibidahan ng ilan pang mga top-rating na soap opera, na pinakakilala ay Ikaw Lamang, 2014, kung saan nanalo siya ng Gawad Tanglaw Award para sa pinakamahusay na aktres, Doble Cara, 2015-17, kung saan nanalo siya ng kanyang pangalawang Gawad Tanglaw Award para sa Best Actress, Asintado, 2018, at 24 Sevens, 2020.
Sa mga pelikula, ginawa niya ang kanyang debut sa family drama na Way Back Home, 2011. Sinundan ito ng romantikong drama na A Moment in Time, 2013, bilang Jillian Linden, kung saan siya ay hinirang para sa FAMAS Award para sa Best Actress, at ang romantic horror na Halik sa Hangin, 2015, bilang Mia Generoso, kung saan siya nakakuha ng nominasyon para sa Young Critics Circle Award para sa pinakamahusay na pagganap. Kabilang sa iba pang kapansin-pansing pagpapakita ang romantikong komedya na The Reunion, 2012, ang horror adventure na The Strangers, 2012, ang independent drama na Padre de Familia, 2016, at ang romantic drama na Five Breakups and a Romance, 2023. Maagang buhay. Si Julia Montes ay ipinanganak na Mara Hautea Schnittka noong ika-19 ng Marso taong 1995, sa Pandacan, Manila, Pilipinas, sa isang Pilipinong ina, si Gemma Hautea, at Aleman na ama, si Martin Schnittka. Iniwan sila ni Schnittka noong sanggol pa si Montes, at ang kanyang bingi na ina lamang ang nagpalaki sa kanya sa tulong ng kanyang lola na si Flory Hautea. Mayroon siyang dalawang nakababatang kapatid na lalaki, sina Patrick at Paulo. Inilarawan niya ang edukasyon bilang isa sa mga kasangkapan upang magkaroon ng magandang buhay at umaasa siyang patuloy na magtrabaho hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang pamilya. Si Montes ay may iba pang mga kamag-anak sa Alemanya. Noong 2011, nagtapos siya ng mataas na paaralan na may magagandang marka sa Blessed Hope Christian School. Sa edad na 5, nagsimulang dumalo si Montes sa mga audition at modeling agencies. Naalala niya ang mga paghihirap na pinagdaanan nila ng kanyang lola, pag-commute sa mga casting, pagmamadali mula sa paaralan patungo sa mga shoot at nawawalan ng maraming oras sa pamilya sa proseso hanggang sa siya ay nakast sa isang brand ng gatas, merienda na tsokolate at mga pag-endorso sa fast food chain. Gayunpaman, sinabi niya na hindi siya nakipagkumpetensya sa sinuman at nasa industriya ng entertainment lamang dahil sa mga pangangailangan. Describing her ambitions as a child, Montes has said, "Simula noong bata ako, tatlo lang ang pangarap ko, maging sundalo, chef at flight attendant." Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.